Ayun.
Ano, ang plano ng Air Force.
Oh.
Bahala ang ano sa Bangka.
Ah. Bigyan mo ako na yan ha. Kunti lang yun, yung sahig.
Ay, wala niya. Kailangan ko kulang pare.
Madaming yan eh.
Ay, ayan oh. Hindi ako kumuha eh. May ginagawa ko din eh.
Saglit lang tayo. Alam ka naman ako eh. Kung gusto ka rin ni ano ni pare Jonathan, nagchat lang si pare Joel sa akin kagabi.
Bahala ka na kung
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning mga katakbo, at nandito ngayon tayo no, mga katakbo, sa tabing dagat. So malalaki ngayon yung alon. Yan yung mother boat nandyan. Ginamit nila idol yan nung nakaraang araw. Si MJ, saka si paring Nyepoy, saka si paring Wesley. Yan si Kahaw at saka si paring Wesley, pupunta sila doon sa mother boat. Baka dadalhin nila doon sa Balitigui yung bangka. So ngayon, hindi tayo ngayon nakalaot, no. Tinaas muna natin itong ginagamit natin na bangka, itong Tres Marias. Yan po. Ah. Tapos si Paring Tolits, ito yung bangka ni Paring Tolits. Pinapipintahan niya. Bagong pinta ngayon yung bangka ngayon ni Paring Tolits. So, yan yung bangka na Capricorn. Yan po. Mga 2 araw or 4 na araw tapos na po yan. Nawala nga yung mga katakbo yung daiti ng lapad na tulingan. Nung isang araw daw may huli yung kabilang barangay namin dito. Naka 10 kilo dito sila sa may talim. So malaki pa naman yung alon. Baka sa isang araw tayo makakalaot na yan pag lumiit-liit. Aba si Tisoy naglalako. Ano ba yan?
Oo, bagong huli yan.
Bagong huli, burikyo. <laughs> Si Tisoy. Ayun, ang dalawa, si Kahaw at saka si Paring Wesley, pupunta doon niya sa mother boat. Ayan yung mga bangka dito, mga bagong pinta ngayon, no? Kasi ngayon na paristruhan, baka sa isang araw i-schedule mga katakbo yung mga bangka dito, i-rehistro yung mga hindi nakarehistro. Kasi expired na ng isang taon. Ito yung kay Consi. Yan. Ito po yung ginagamit ni Consi, kay Kamedal Official. Yung bagong pintahan din ni Paring Ino. Saka ito po, itong building yan. Tapos yung Tres Marias yan na ano din natin yan, na paparehistro din natin. Mahirap na pa mahuli tayo ng Coast Guard.
Nakakulog oh. Aba. Ba't pare hindi ka nagba-vlog dito sa bangka mo? Sayang ang vlog. Oh, maganda mag-live ka na lang ngayon din eh.
Ah!
Naka na. Oh, may huli.
Pare, kuha ng 10, 10 litro. Eh, pare, sigal, ano doon?
Boy, sino?
No. Ay, ayoko.
Kung matibay yan.
Ayoko ng kwan. Ayoko
<laughs> Ano ba?
ng sigal. Yung ko na lang yung kwan.
Oo.
Yung isa. Yung dito. Ito.
Lahat yan, may ano na yan, may 3,000 yan, pintura na yan.
3,000.
Ba? Eh di wala pang 5,000 magagastos mo dyan.
Hindi, kwan. 1,850 ito, lahat.
Yan.
Oo. Hindi, kulang ng piso.
Ito, mahal, epoxy. Oh.
Kulang ng 10 piso sa 700.
Ayan, ginagamit sa bangka. Mamaya baka magte-text. Ah, mag-chat-chat si paring Jonathan. Kukunin natin.
Hindi lang kumuha eh. Ginagawa ko dito.
Eh, saglit lang tayo. Alam ka naman ako eh. Kung gusto ka rin ni, ano, ni paring Jonathan, nag-chat lang si paring Joel sa akin kagabi.
Wala ka na kung bawasan.
Chocolate? Sabi ko eh, pare, eh, ano yun, parang hindi nangangain si paring Tolis na yung chocolate.
Ah? Ano?
Masakit ay siya pare, kung ano hindi.
Ayun nga ang pampasigla.
Kung...
Yung chocolate.
<laughs>
Ayun ang yung kape yun. Tatigarin nyo.
Ba? Yan, okay na yan, ganyan eh. Baba ang ganyan.
Abo. Ano?
Batik-batik.
Ano yan? Bobo.
Ano yung puksing, kamahal talaga ng puksing niya.
Ayaw niya gumamit ng sigal.
Ayaw ng sigal.
Sa pula, ayaw niya sigal.
Pioneer palang ginagamit nito.
Baka yun eh, mga mahigit lang, wala pa apat na real ata yun.
Balaya.
Kitang-kita mo naman, paring Julio. So, ang Capricorn, oh, pinapintahan na. Yan yung mga materials na binili niya. Ang ginagamit niyang pintura ay Boysen. <laughs>
Are, doon ko binili yung 2 litro sa kwan. Dito sa may bilihan ng kwan. Ito, itong wala doon kay kwan. Itong dalawang ito, kay Saragosa. Dalawang yan doon kay kwan. Saka ito kasi.
Magkano isang ganyan? Kulang apat na real din siguro sa niya.
Ang mahal yung kwan eh, yung may kulay.
Mahigit 300. Magkano, magkano?
Ano nga ba? Hindi na ako nung kumuha na rin.
Nasa dyan sa resibo mo eh.
Hindi na ako kumuha. Okay.
Ah, hindi ka na nagalaw sa resibo.
Oo. Basta nga yan pare, lahat yan. Pati Foxe, 1.8.
1, 3, 2, 230.
1.850. Oo.
230 pala naman yan pare. Ang isa.
Basta lahat yan, 1.8.
Oh, aray ang presyo eh. Oh, 230.
Oo.
Ah, parang kukunti. Aray, may kulay.
Ayun eh, oh. Ayan, blue yun eh.
Ah, lemon yellow eh.
Lemon yellow.
Ah. Yan. Ah. Oh. Ito yung jelay na bangka dati ni parang Kabugoy.
Alin?
Ngayon tayo lalaot.
Oh, ay, ito ko ginagawa din eh. Oh, makakalis din eh. Huwag na lang. Makakalis din eh.
Ah, mamaya pa nagchat sa akin, pupunta na lang tayo ang kasay sa motor.
Ayun, pupunta lang tayo doon kay Kuya. Kay parang Kuya. Hindi na makasama sa
Nagdala daw ng package si parang Jonathan sa Tumalim.
Oh.
Ay, nagchat lang nga sa akin si parang Joel. Pare, kayo nang bala doon ni parang Tolits. Nagpadala ko kahit konting chocolate sa inyo. Alam ko naman masasakit ang ipin nyo. <laughs> Aba, di na lang. Magpasalamat na lang kay parang Joel.
Ha?
Kahit hindi pa natin na...
Mamaya na. Taklo.
Aba, aba. Ganda ng kulay na rin. <clears throat> Pag napintirahan na rin.
Iba eh.
Oh. Ay, hindi. Ganyan din. Kagaya kay Joe.
Kakalabas na sa tawa.
Yan ang kalalabasan sa tawas. <laughs>
Apple green na eh.
Apple green niya. How? Ganda na yan. Banayad na banayad yan pag tumakbo. <laughs> Oh, may yellow pa eh. Oh.
Dito makalanding ang aeroplano ng Air Force.
Ayun. Oh.
Baha lahat ang ano, Zamboanga.
Ah. Ah.
Sa airport.
Lumindol, bakit baha?
Yung
Mga dam daw.
Ah, yung ano,
Mga dam daw.
Yung mga damo.
yung landslide.
Minix ang yellow. Yun.
Bago asol.
Bago asol. Ba. Are pala eh. Hahaguri na pala oh. <laughs> Yan na, kulay. Ah, dago asol.
Ayan, iyo, Bella. Walang halong garna. May haluan naman.
Pag may halo niyan, ano?
Iyo, kay doon kalalabasan.
Yan kay Do.
Ano? Kay doon kalalabasan, oh.
Yung kay Do.
Oh, idol talaga si Do. Idol talaga si Do.
Hindi, para matingkat-tingkat.
Oo nga, para matingkat.
Kahit lumuma na.
Oo, ito na kay Andong yung kulay na yun.
Ay, ayoko. Yun ang kay Do.
Ay, do.
Ari, pag naluma, ari eh.
Pare-paras naman, pag naluma niya, luma na rin eh.
Hindi,
Yo, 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 yo.
Wag, wala na naman.
Ayan, kuwakapol.
Magkakap!
Ikaw?
Magaling dito.
Sako!
Asol.
Sako!
Oh.
Asako, asako, dali. Oh, dali. Asako, alis di dali ko.
Yo.
Yung bata ko, ikaw.
Yun.
Ay, sako, sako. Sako. Yeah.
Yung ano, tingkad nga naman.
Tawa yan ni Konsyala eh.
Tauhan pala naman na rin eh, doon sa ano, kay Saragosa.
Wah, ano tayo sako? Ayun, oh, ito mo.
Yan.
Yeah, ano sako? Dali, oh.
Di ba nga kayo ubusan ganyan no?
Oh. Oh. Yeah.
Kulang pa.
Sa mama, lakad. Dari labis-labis na rin eh. Yeah, kukunin ko sako.
Yan dyan.
Mahaba naman ang iyong aray.
Sa mama, lakad.
<laughs> Isama mo na kay Ubet. Labis yan.
Baru mo tamas kali ko tira niya, tapon niya.
So parang garni naman din eh. Oh. Parang kakulay ng kay ano ko yung konsehal.
Isa.
Kulang pa eh, tinitimplahan pa utik-utik ng asulong suli para umitim-itim eh.
Yo.
Yo, yo, abot. Na maglalako sila oh. San Jason at saka kapatid ng Jomon. Nasubok sila. Yung bangka ni Pare Ronel dala nila. Itong binili ni Paring Charlie. Yun. Ito walang alon. Alright, safe siya, safe. Aba, binata ka na oh. Yan na yung kulay niya. Papatungan tayo. Yung mga ilang patong yan? Tatlo. Isang patong lang yan. Ano yan? Ano pala niya yung pukse? Ah.
Ba!
Yan, at minix na ang Epoxy Pioneer.
Building pala yan, ano. Magkano ngayon ang ano dyan, epoxy sabi ni Lito?
Yan.
600 yan ito.
Panoodin nyo mga katakbo yung sa isang araw yung part 2. Yan yung kaganapan dito sa bangka ni Parin Toli. So kumuha lang tayo ng konting clip kasi nung isang araw ko pa sinasabihan si Parin Tolits na i-vlog niya nga itong bangka.
Wala ang
So mamaya-maya kinukuha lang ni Parin Tolits yung cellphone niya, i-edit natin yung kanyang vlog. Tayo ngayon yung nag-e-edit ng vlog ni Parin Tolits. So suportahan natin si Kalibre. Yun nga. Ulitin ko lang po mga katakbo, ngayon ay wala tayong laot. Wala kayang alon, tapos nawala yung daitin ng tulingan. Yan at ipapakita natin na mga katakbo yung makina kay Tatay Tatsuki. Binili ko po yun ay 8,000. So nakapaghulog na ulit tayo doon sa bangka na hinuhulugan ko. Malapit-lapit na, makakahinga-hinga na tayo. Magiging atin na yung bangka. So yun. Maraming maraming salamat siyempre sa ating Idol Japer. Yun po mga katakbo ay katas ng pa-challenge sa amin ni Matepo nga ng ating idol. So yun, nakakapagpundar tayo kahit papaano. Kaya yun, maraming maraming salamat sa Panginoon at sa ating Idol Japer Sniper at kay Ma'am Mompa TV. Ano ahas? Aka na. I-edit na natin na rin. Baka yan ay isang oras na naman yan.
Ano yan? Ah, ba, naka-vlog pa rin.
<laughs> Baka yan ay isang oras na naman. Ayan ay, mag-live muna kaya tayo.
Hindi ko pwede ari hinagahan. Ari isa, ari
I-edit muna natin itong vlog ng Ahas Tulog. At yun, tiningnan ni Tatay Tatsuki nga yung makina. Iaalok niya raw doon sa mga tropa niya. Alright, at nakatapos na tayo no. At na-edit na natin ang kay Ahas na vlog. Ngayon naman, ano ang gagawin mo?
Kukuhanin ko pintura.
Ah, kukunin niya yung pintura. Matapos din tayo. Ayan, at mag-vlog-vlog muna ulit tayo dito no. Mix. Pioneer Epoxy. Tapos, anong kulay na yan? Green ano ba yan?
Green.
Green lang. Aba, ba't nilalagyan pa ng thinner?
Skarte.
Oh.
Tubig yun.
Tubig cleaner. Dini, mamaya may kasalan po din eh. Oh. <laughs> Ah.
Ano sa kayo yan ko?
Ito.
Ayun pa.
Ay, bilis ka.
Sumandal ka dyan, te.
Mamaya niya na ikabit yan pagka malinaw.
Hinagod na. Ano? Yung ilalim, pinaka-ilalim niya. Ay, basa pa. Yan mga katakbo, ito yung kinalabasan ng kulay ng bangka ni Paring Tolits. Yan, berde-berde, kita nyo naman, no. Kinis na kinis. 3,000 po ata yung binayad dito ni Paring Tolits kay Paring Imo. Oh. Wow. Lumaki na ng sobra itong alon. Yan po. Laki ng alon. Yan po yung update niya dito sa Bucana. Yung lalaki ng alon. Walang makalaot niya. May nakakalaot man doon sa kabilang baryo namin. Bigyan mo ako na yan ha. Kunti lang yun, yung sahig.
Ay, wala na. Kailangan ko kulang pare.
Kadaming yan ay.
Ay, ayan oh.
Aka na.
Ay.
Ha? Ayan oh, labis naman yan dyan eh. Kung magano ka naman ang kapal, yung pahapyaw lang, tingnan mo naman.
Dalawang patong.
Ah. Yan, ano ko lang, dula naman sa sahig. Yan, walang mga nakakalaot na bangka na. Yan po, mga nakataas yung bangka. Sobrang lalaki ng alon. Meron po atang bagyo. Yan sa norte at sa China. Kaya ganito kung kalalaki yung alon po dito sa amin sa Barangay Bucana. May nakakalaot man po yung mga kabilang baryo yan sa mga taga San Diego. Mga naglalambat po yan. Handyan sila sa gilid. Yan po. Yan po, yung kay paring Tolits na bangka, okay na siya. Papatungan na lang ata mamaya tapos leletteringan. Yan, at pag naletteringan po yan, pwede na ulit pong gamitin ni paring Tolits po yung kanyang bangka. Yan yung binili kay Kabugoy. So, yun mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Yan, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at syempre sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you so much at lalo-lalo na po yan sa Team Pula, sa Planet Soward, sa Team USA, kay paring Joel Sigondes, kay paring Jonathan yan, ha, belated happy birthday nga pala sa kumpare ko kay paring Jonathan. 50 years old na po siya sa Sabado. Yan, at nandito ngayon siya. Sulit na sulit po yan. Silent viewers po yan si paring Jonathan Sigondes. Dito po siya ngayon sa Pilipinas, umuwi po siya. From Italy po yan. Yan, alright. At kita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye.